Sino?
Si Tatay. Photographer,
Ito, si Tatay Ador.
Ay, photographer!
Ah, Tatay Ador.
Boss Ador.
Kayo po ay isang photographer.
Opo.
Saan po kayo kumukuha?
Doon po sa Rizal Park, sa may monumento ni Rizal.
Ano ho?
Sa Luneta po.
Ano ba?
Sa Luneta.
Sa Rizal Park.
Opo.
Sa Rizal Park.
Oh, matagal nyo na po bang ginagawa ito?
Matagal na po. Bali 32 years na po.
32 years.
Oh.
Meron na ho ba kayo nakuna na celebrity? Na dumaan doon, dumalaw?
Marami na po.
Marami.
Marami na rin.
Sino-sino? Magbigay po kayo ng 200.
Huwag, ang dami naman nun.
Ay, dami. Sabi niya kasi madami na eh.
Isa lang, isa lang. Marami
Isa lang.
Oh, isa po, magbigay po kayo isa.
na. Yung mga turista po, mga nagpapakuha po sa amin.
Sino po artista?
Yung mga artista sila ano. Marami yun, yung mga kalimutan.
Oh, madami
Ah,
Sa sobrang dami,
nga.
dito kayo, huwag kayo pakamalag na kayo.
nakalimutan na ni Tatay Ador. Oo.
Kapag kinukuha na nyo ng picture, sinasabihan nyo ba ng smile?
Oo.
Opo, smile po yun.
Kayo rin ba?
Ay, wala na po ko ipin.
<laughs> Kayo ba nag-i-smile din pag kumukuha kayo?
Opo.
Ah, may
So hanggang ngayon po, ang gamit niyo po ba, Mang Ador, ay film pa din?
Ano po, dati film, ngayon digital na po.
digital na.
Digital na.
Opo.
Aba, nag-level up na kayo.
Oo, yun na kasi uso ngayon eh, no? Yun na yung uso kasi.
Kakatuwa, oo. Pero kasi iba talaga ang litrato pag sa film.
Iba ka pinapadevelop mo pa, di ba?
Oo.
Oo.
Memory card na lang po yun.
Okay, memory card na lang.
Ah, memory card. Binibigay niyo na lang po.
Opo.
So ano mas gusto nyo? Yung dinedevelop pa, yung may mga film pa, o yung ngayon, yung digital?
Ngayon po,
Mas gusto nyo yung...
Ah, yung mas bago na.
para mabilis po ngayon, mabilis.
Mas mabilis kasi.
Ah, kasi napapakita na sa ano, ito po yung kuha na, di ba?
Totoo naman.
Napapagano na eh, no?
Oo.
Hindi na uso ngayon ang develop.
Bakit?
Oo. Jowa agad.
<laughs>
Bilis.
Wala nang
Wala na?
<laughs> Wala na
ligawan.
Hindi na mag-fall?
ligawan! Wala nang develop!
Ang bilis naman.
Jowa agad!
Ganon.
Oo.
Eh, tatanong, kayo ba'y nanligaw ng panahon na yun?
Doon ko po nakuha yung asawa ko.
Ay, oo, kala <laughs> ko may nakita kayo.
Doon po yun.
Oo.
Marami na
<laughs>
Sino po nakilala nyo doon?
po kasi.
Misis niyo po?
Opo, doon ko po nakilala.
Ay.
Ah.
Paano po nyo nakilala?
Naging customer ko po yun dati.
Ah, naging customer nyo?
Oh.
Alam ko paano niya tinawag.
Ano?
Sinipulan niya. Paano po paano po yung sipol?
<laughs> Ano si Paul?
<laughs> Oo.
Sinipulan niya ba?
Hindi po.
Hindi, hindi.
Naging customer nyo.
Tinawag niya sa pangalan.
Ah, tinawag niya.
Naging customer nyo. Nung kinukunan nyo siya, na-in love kayo?
Opo. Pero nung umuwi na po siya, bumalik po sa akin.
Bumalik sa inyo, parang kalapate, butcher ah.
Oh.
Oo.
Ano sinabi po nung bumalik?
Para kunin po yung litrato.
Ay, tama. Yun ang maganda nung araw.
Ah.
Pwedeng bumalik-balik talaga dahil
Oo.
So, nung pagkabalik sa inyo,
papadevelop.
Binigay ko na po yung litrato.
tapos,
Ano pong sabi niyo?
Nagkwentuhan po lang po kami, nagkwentuhan lang.
Oh.
oh.
Pinabayad nyo?
Hindi na, nilibre ko na lang.
Yeah!
Ah!
Diskarte, di ba?
Iba naman.
Dapat ganun.
Libre.
Oo. Hanggang ngayon po, magkasawa pa rin po kayo?
Opo.
Oh, eto nga siya eh.
Hindi siya.
Hindi po yan.
Si Ate Bill yan.
Ay, ay, teka.
Iba yan.
Kala ko siya eh.
Ilan po ang naging anak ninyo?
Lima po, lima.
5.
Lima. Oh. Baka nanonood siya, batiin nyo.
Pati po niyo.
Ito ba yung camera ni Tay? Ayan, batiin nyo tayo.
Binabati ko po pamilya ko sa bahay. Nanonood po sila ngayon.
Oh, si Mrs.
Ano po tawag niyo kay Mrs.?
Ano pangalan ni Mrs.?
Miss ko. Nasa trabaho po siya.
Mishko pangalan? Mishko?
Hindi, Mercy.
Ah, Mercy. Oh, batiin, ano tawagan nyo ni Mercy?
Mercy.
Mama.
Mama. Oh, sabi mo si Mama.
Ma, kumusta ma? Nandito na po ako sa ano.
Mama, Mama.
Nandito na ako sa Showtime.
Yeah.
Manood ka lang, nandiyan ka lang.
Oh, sweet.
Pero si Tatay Ador, ha, saludo tayo rito, nakapagtapos ng anak.
Yeah. Oh.
Diba?
Yes!
Kung sa pagkukuha ng picture.
Galing, ha?
Marangal na trabaho.
Correct.
Eh, syempre, yun ang ano eh, lumalaban ng patas yun.
Mm. Kamusta po ang feeling na nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa pagkuha ng litrato?
Masaya po dahil nakapagtapos ako ng pag-aaral ng mga anak ko. Wala na po akong problema. Bali sila lang po
Isa lang yung
Isa na lang, isa na lang.
nag-aaral.
nag-aaral.
Oh, anong year na po ba yun?
Oo.
Matatapos na po siya, ano, engineer.
Ay, engineer.
Wow, grabe.
Uy! Wow!
Mabuhay ka, Tatay Ador.
Galing, ano?
Ang galing, no?
Baka kaya ni RF ito. Si tatay.
<laughs> Tatay.
<laughs> Pagawa ng...
<laughs> Pero, parang ano eh, parang ano, overall eh.
Okay, isa, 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 isa lang. <laughs> O, galingan nyo, tatay, ha?
<laughs> Oo, okay. Galingan niyo po ha, Tatay Ador.
Good luck po, Tatay Ador!
Makatulong po sa inyo, ha?
Oh,
Tignan mo magkano
Yes!
yes, oo.
tayo.